Hello, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my channel. Uh, sa lahat ng sumuporta sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang video na ito na gagawin natin ngayon ay iaano ko po ngayon kung bakit hindi nyo mai-roaming yung SIM ninyo. Ito po yung mga dahilan. Papakita ko sa video na ito kung ito yung mga dahilan kung bakit ginawa nyo na po yung, meron po tayong video kung paano i-roaming. Meron po tayong video dyan kung paano i-roaming yung SIM ninyo kahit nasa abroad na kayo. So panoorin nyo na lang po yun. Ngayon po, ito po follow-up video lang po ito in case na nagawa nyo na po yung video, uh, nagawa, ginawa nyo na po yung, pinanood nyo na po yung, yung video na in-upload natin kung paano kung paano i-roaming ang SIM kahit nasa abroad ka na. Kung napanood nyo na po yun at hindi nyo pa rin ma-roaming yung SIM ninyo, ito po yung mga dahilan kung bakit hindi pa po ma-roaming ang SIM ninyo. So ipapakita ko kung bakit hindi pa hindi ma-roaming yung SIM ninyo. Ito yung mga pwedeng dahilan bakit hindi ma-roaming ang SIM ninyo. So panoorin nyo na lang yung video dun sa yung isa kong video, yung paano i-roaming ang SIM pack natin kahit nasa abroad ka na. Panoorin nyo na lang po yun. In case po na hindi po yun, hindi pa po yun gumana sa inyo, in case po napanood nyo na po yung video, hindi, hindi pa gumana sa inyo, i-check nyo po ito, itong gagawin ko ngayon. Baka hindi pa po nakaset up to sa inyo. So ipapakita ko po sa inyo, ito yung mga dahilan bakit hindi pa mai-roaming ang SIM ninyo. Pumunta po kayo ng settings, connection, pumunta kayo ng connection, SIM card manager. So andito na tayo sa SIM card manager. So nakikita nyo, nilagay ko sa calls, Globe SIM, sa text, uh, Globe SIM, sa mobile data, yung same, yung, yung SIM pack ko dito sa Saudi Arabia. So bakit ko nilagay yung mobile data ko dito sa Saudi Arabia? Kailangan nyo po itong mailagay pag, pag magro-roaming kayo para yung signal po pumasok po yun at mai-roaming po yung, yung SIM ninyo galing sa Pinas. So inuulit ko po, itong calls kahit ilagay nyo dyan yung, yung SIM pack nyo dito sa abroad, yung text message, ilagay nyo po siya sa Ilagay nyo po siya sa SIM ninyo galing Pinas. So Globe ang nilagay ko, galing Pinas, Globe. So paano naman po? So itry nyo po ito. Kung sinundan nyo na po yung video at hindi pa rin yung video ko na kung paano i-roaming yung SIM kahit nasa abroad ka na, hindi, kahit nasa abroad ka na at hindi pa rin gumana. So itry nyo po itong ginawa ko ngayon. Ngayon po, kung paluludan nyo naman po ang inyong SIM, yung SIM pack nyo na SIM pack nyo dyan sa abroad. So for example, ang SIM pack ko dito is yung Zain, Zain. So kung paluludan nyo po itong Zain, ibalik nyo po muna sa, ibalik nyo po sa dati yung, ito po, pumun-, sundan nyo po yung ginawa natin ngayon. Pumunta tayo sa connection, uh, settings, connection, SIM card manager. Ibalik nyo po sa text yung inyong SIM sa abroad, yung Zain example. Ilagay nyo sa calls din yung Zain para po pumasok yung, yung load ninyo kung magpapaload po kayo. Ngayon po, pag pumasok na po yung load, ibalik nyo na lang po. Ibalik nyo na po yung, for example, yung Globe nyo. Kung pumasok na po yung load, kung pumasok na po yung load na pinaload ninyo, balik nyo na po sa Globe. Kunwari may GCash kayo, kailangan nyo ng O T P o ano pa man, may bank, bank account kayo, kailangan nyo ng O T P. Para makatanggap po kayo ng O T P, ibalik nyo na po dun sa local SIM nyo na galing sa Pinas yung text. So ganun lang po, pinakita ko lang po sa inyo ang possible kung bakit wala kayong signal, bakit hindi mai-roaming yung SIM ninyo. So gawin nyo po itong ginawa ko. Maraming salamat.